Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Ayan po, magandang araw po sa inyong lahat, at ngayong araw na ito saksihan po natin kung paano ginulpe ni Brother Dave Diaz itong si Darwin Butlay at itong si Archie Añides. Saksihan po natin.
Okay, paila una sir, paila sir.
Ikay akong patubag ko
Sige, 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 sige.
Okay.
Dali.
Ako nagpasalamat ko sa Ginoo kay si Brad Archie hapit na gyud ni makatoliko.
From Cebu City, paila sir, paliw, paila, paila.
Kay nituo man siya nga si Maria tuas langit. Assumption of Mary, dogma sa simbahang Katoliko.
Paliw, paila sir.
Ako si Brother Dave, usa ka kanhi Protestante og nahimo pong pari sa mga Muslim. Apan karon ay balik na sa simbahan sa mga Adventista. Mao ni bersikulo ha.
So, kanhi pare sa Muslim, nahimo ng Katoliko.
Yes.
Okay.
Di na kay Katoliko, Katoliko Faith Defender pa gyud.
Catholic Faith Defender. Okay, Catholic Faith Defender from Cebu.
Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Himuon kong magdinumtanay ang kaliwat sa babae ug ang kaliwat sa bitin. Tumban sa babae ang ulo sa bitin ug paakon sa babae ang kitig. Kay kinsa man kang kaliwat? Kaliwat ka sa babae, kaliwat sa bitin. Kay niingon man ang Lucas 1. Gikan karon Maria ang tanang tao mutawag kanimo bulahan. Kay wa man ka mutawag og bulahan Maria, kang kinsa kang kaliwat, sultis tinuod.
Kay tubag. Sa before ko tubag ako sa basahon basig namutmot ka ba? Ah. Wala sa awat sa isog pag
Genesis 3:15. Abi na ko ni Butlay katong nagdialog mi, mamemorize niya ng Biblia. Wala ni memorize niya sa katon. Oy.
Ito sa basahon. Ayaw, ayaw, ayaw sa. Relax, relax ra. Naunsa mo ron. Tigbakay ninyo ha. Debate raw ni. 3:15. Akong basahon.
3:15. Paminaw mga igsoon.
Og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babae og sa Asa man eh?
Genesis 3:15.
Ah, sige, sige, sige. Ako basa. Ah, ako hindi ako basa isa. Ngayon man di ka basa nga. Tao na. Okay, Genesis 3:15. O gibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babae ug sa taliwala sa imong kaliwat ug siya ang kaliwat o siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Wa man lagi ko'y nabasa ang gitumban nga bitin na rin.
Ah, sige. Paminaw sa uwat.
Okay.
Oh, kinsa ang akong pangutana, kinsa kang kaliwat, kaliwat bakas babae o kaliwat bakas bitin?
<laughs> Ay, Tubag, Tubag.
Tubag!
Wala man ko'y kaliwat. Wa ko'y kaliwat.
Ingon man ang pinadayag Kapitulo 3. Nga kung init ka, kinahanglan init jud ka. Kung bugnaw ka, kinahanglan bugnaw ka. Di ka pwede mapatunga. Kang kinsa man jud kang kaliwat, kaliwat bakas babae o kaliwat bakas bitin. Akong tingog ginani ra gyud.
Okay, tubag. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Kaliwat ko ni Kristo. Sumala sa Genesis.
Okay. Sunod nga pangutana kani imo ni Bishop.
Nahirapan po doon sa tanong si Darwin Butlay, si Pastor Darwin Butlay sa tanong ni Brother Dave Diaz. Sobrang nahirapan, kawawa naman. Ang ganito ang nangyari. Binasa ni Brother Dave Diaz yung Genesis 3:15, kung saan may tinutukoy doon na binhi ng babae at binhi ng serpente o yung ahas. Binhi ng babae, which is referring to Mama Mary, or binhi ng serpente, which is referring to Satan. So tinatanong nito ngayon si Dave Diaz, Brother Dave Diaz, itong si Pastor Darwin Butlay, kung kanino ka bang binhi?
<laughs>
Kinsa ang akong pangutana, kinsa kang kaliwat, kaliwat bakas babae o kaliwat bakas bitin?
Tubag,
Tubag!
Ikaw ba'y binhi ng babae o binhi ka ng serpente? Si Darwin Butlay naman, si Pastor Darwin Butlay naman sumagot, hindi daw siya lahi ng babae.
Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae.
Iyay, mukhang nalugi siya ron ah. Hindi raw siya binhi ng babae. Sabi niya, ako ay binhi ng Diyos. Meron bang binhi ng Diyos? Ha? Sa Biblia ba merong binhi ng Diyos? Wala. Ang babae ang merong binhi. At yung binhi ng babae ang siyang tatapak sa ulo ng serpente. Sa madaling salita, yung binhi ng babae, yun ay tumutukoy kay Jesus Christ. Siya yung binhi na siyang tatapak sa ulo ng serpente o kay Satanas. Tapos sabi ni Darwin Butlay, hindi daw siya binhi ng babae.
Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae.
Ay kawawa. Nahulog siya doon sa patibong ng bitag ni Brother Dave Diaz. Ngayon, si Brother Dave Diaz naman, lumipat naman doon sa kinikilalang bishop ni na Archie Añedes, Pastor Archie Añedes. Pakinggan natin.
Okay.
Imo ni Bishop, nakoy pangutana usa ka buok nimo.
Dunay pangutana sa atoang.
Ayaw, unya ra ka, imong obispo na pod.
Okay.
Bishop.
Pangutana ni kanhi Muslim nga karon CFD asa Cebu, Bib Diaz ngadto ni Bishop sa Soldier of Christ.
Hello, hello, hello. Dili ko bishop sa Soldiers of Christ. Nagtinis ra ko.
Ah, dili di Bishop.
Ning ari ko diri kay naminaw ra kadiyot. Wa ko'y labot aning inyong debate. Paminaw. Pero na ako'y kasulti lang sa imong question. Ayo, ayo, ayo mo hukom.
Ayun. <clears throat> So, yung bishop kanina, in-acknowledge si Father Darwin, hindi siya nagreklamo. Ngayon niya, siya yung tinatarget ni Brother Dave Diaz. Sabi naman niya, hindi ako bishop, tennis ako. Anong tennis mo nagsasabi mo? Kahit pa may hawak ka na tennis racket, ang tanong, ikaw ba ang bishop sa simbahan ni na Archie Añedes? Alam ng karamihan na bishop siya sa kanilang simbahan. Sa madaling salita, ang sabi niya, bishop lang ako kung suot ko yung uniforme ko. Ay, hindi ganun. <laughs> Hindi ganun. No? So, yun ang kanyang argumento. So, hindi siya bishop, tennis lang siya. Pakinggan natin.
Kay nakakita mo nga nagdaa kog racket. Dili ni nag-short ra gani ko. Di gani unta ko pasudlon. O, dili ko sa propeta isa ba. Ang imong giingon sa Genesis 3:15. Klaro kayo. Ang gi-refer diha si Christ. Ang gi-refer diha si Christ.
Ang gi-refer diha si Christ.
Ayun po, inaamin niya na ang Genesis 3:15 is referring to Christ. Yung binhi ng babae is referring to Christ, okay? Na siyang tatapak sa ulo ng serpente. Eh ang tanong kasi, kanino kang binhi? Ikaw ba'y binhi ng babae o binhi ng serpente? Yun ang tanong ni Brother Dave Diaz.
Oh, kinsa ang akong pangutana, kinsa kang kaliwat? Kaliwat bakas babae o kaliwat bakas bitin? Tubag.
Ayun. So ito naman, humirit. Nakitaan tuloy ng butas. Ito.
Si Kristo may mutunog sa ulo sa bitin. Oh, ayaw ha basa, ayaw ha. Basa, basa, basa.
Babae nga di si Kristo ron.
Dili ang babae. Kaliwat sa babae. Ang giingon diha, kaliwat.
Okay.
Kinsa may kaliwat sa babae?
O Bishop, o hilom na, nakoy pangutana nimo.
Si Kristo. Abi, na, ayaw na.
Ayaw na, ayaw na, mana to?
Karoon na to.
Ah, isa, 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 isa. Gamay, gamay, gamay.
Lain lang, lain lang, lain lang. Ayaw na ng lain. Mistake na diha, kana ray ako kay.
Ah, ay isa ha kay
Mao'y butang sa tanan, ilalom sa
atong
Undang, undang na ta, undang na ta.
tiil. Itumba na niya.
Ah.
Human si Kristo na.
Okay.
Kaliwa sa bitin. Kaliwa sa.
Okay.
Klaro kayo, klaro kayo ha.
Mana, undang na ta.
Pangutana ko ninyo, ayaw na mo.
So di ka magpapangutana.
Makidebate raw niya ko.
Di ka magpapangutana.
Wa ko niya. Unya ra, o kami na.
Okay, balik ko nimo Pastor Butlay.
Ah.
Butlay.
Ah, pwede ba Pastor Archie Arnides?
Practice ang ana oh, una mo apil. Oy.
Dili, dili. Ingani ni siya.
Butlay, butlay. Practice ang patabi ba una mo apil.
Ah.
Kanang di mo kanga. Di ba practice ang ana ba una ka mo apil.
Ingani ni siya, bro. Ah, dili.
Ay kanang kay mga kanga di na pwede ana.
Dili siya mahimong bishop ug dili magsuot sa iyang bestida. Ah, mao na nga ningon siya nga ngano mahimo man ko nga kuan nga nagtinis ra ko, ga short pa ko, nangutana ko asang paagiya nga nahimo siyang bishop. Pero ningon si Brad Archie nga mahimo siya kung magsuot na siya. Pero sa iya bang pagsuot og short, di ba di pwede ba pangutana?
Mubanga tingay, mubanga.
Aga mo ra jud ning duha. Sige, padayon. Mahuman ta ni 7:30, 5 minutes more to go. Sige, para maato ni ko kay mag-bless pas padre.
Ayun po, nakikita naman po natin sa naturang video na lubhang binugbog ni Brother Dave Diaz si Darwin Butlay at saka yung kanilang bishop ni Archie Añedes, kung saan ito'y biglang nagpalusot na hindi daw siya bishop kasi hindi siya nakasuot ng kanyang uniforme, naka-short lang siya. Kaya sabi ni Brother Kaloy, hindi porket naka-short ka lang, hindi ka na pwede matanong. Hindi ba? At saka ito, Lubhang nahirapan doon sila sa tanong na ano na Genesis 3:15. Pero yung pastor na yung bishop ni Archie Anedes, alam niya na ang binhi ng babae ay tumutukoy kay Kristo na siyang tatapak sa ulo ng serpente.
Ang gi-refer diha si Christ. Ang gi-refer diha si Christ. Si Kristo may mutunog sa ulo sa bitin.
Alam ng bishop ni na Archie Anedes. Kaya ito naman si Darwin Butlay, habang nakatingin sa bishop, medyo natulala kasi yung sagot niya mali. Pinakita niya na wala siya sa side nung ano binhi ng babae.
Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae. Dili ko kaliwat sa babae o dili ko kaliwat sa babae.
Kasi hindi daw siya kabilang sa binhi ng babae. Hindi siya kabilang. Eh kaso si Kristo kabilang doon. Inaamin na mismo ng bishop ng born again na si Kristo ay isa sa mga binhi. At siya mismo ang specific na binhi na siyang tatapak sa ulo ng serpente.
Ang gi-refer diha si Christ. Ang gi-refer diha si Christ. Si Kristo may mutunog sa ulo sa bitin.
Ano? So doon pa lang, nakitaan na ng butas yung argumento na ibig sabihin iba ang turo ni Darwin Butlay, iba ang turo nung isa, pareho silang born again. Tandaan ninyo ha, pareho silang born again. Assembly of God is member of a born again movement. No? Assembly of God kasi si ano eh, si Darwin Butlay, at ang Assembly of God is part of the movement of the born again Christians. Part siya doon, kaya nahirapan ng gusto. Iba turo. Sabi ni Darwin Butlay, hindi ako kabilang sa binhi ng babae. Sabi naman ng bishop, si Kristo ay kabilang sa binhi ng babae. At si Kristo ang specific na binhi na siyang tatapak sa ulo ng serpente. So, sa madaling salita, kontrahan ang turo sa born again. Kontrahan. Bakit? Pastor si Butlay, yung isa, bishop naman. So, iba turo ni Butlay, iba turo nun. So, pareho sila na ano, na born again, pero magkakaiba ang kanilang turo. Doon lugi sila. Mamaya-maya konti, abangan ninyo. Eto na.
Kung saan binugbog ni Dave Diaz sa tanong si Archie Añedes at ano pa, dinugtungan ko pa kung saan nagmukhang katawa-tawa ang argumento ni Archie Añedes. So, abangan po natin yan sa muling pagbabalik ng Straight to the Point. At huwag po natin kalimutan sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at the notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At sa mga gusto pong tumulong sa aming ministry, huwag po ninyong kalimutan na pag may nag-pop up na video ads sa aming videos, huwag po natin i-skip. Napakalaking tulong po niyan. Alam ko minsan nakakabagot maghintay na anong oras matapos yung ads, pero pag yun hinayaan natin na matapos yun, nakatulong ka na sa aming ministry dito sa Punto por Punto. Once again, this is John Alabado saying to you, if you learn to be fluent to adapt, then you will be unbeatable. Paalam!